At nang siya'y makapag-ayuno ng apat na pung araw at apat na pung gabi, sa wakas ay nagutom siya. At ang manunukso ay dumating. At
Kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mo ngang tinapay ang mga batong ito. Kaya mo? <laughs>
Nasusulat, hindi sa tinapay lamang nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos.
nang magkagayoy, dinala siya ng dyablo sa bayang banal at inilagay siya sa taluktok ng templo.
Kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka, sapagkat nasusulat, siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, at aalalayan ka ng kanilang mga kamay. Baka matisod ka sa isang bato.
Nasusulat din naman, huwag mong tutuksohin ang Panginoon mong Diyos.
Muling dinala siya ng dyablo sa isang bundok na lubhang mataas at ipinamalas sa kanya ang lahat ng mga kaharian sa sanlibutan at ang kaluwalhatian nila.
Nakikita mong lahat ng yan? Lahat ng yan? Lahat yan ay ibibigay ko sa iyo. Kung ikaw ay magpapatira pa at sasambahin mo ako.
Humayo ka, Satanas, sapagkat nasusulat, sa Panginoon mong Diyos sasamba ka, at siya lamang ang iyong paglilingkuran.
Samantala, si Juan Bautista naman ay nangangaral at tumutuligsa sa mga kamalian ng mga tao. Nang araw na yaon ay pinadakip siya ni Herodes dahil nasasaktan ito sa pangangaral ni Juan.
Kayong mga mangangalunya, iniisip baga ninyo kayo'y makakatakas sa galit ng Panginoon? Ngayon nakalagay na ang... Huh? Anong gagawin niyo sa akin? Bakit?
Nilalakip ka namin sa ngalan ni Herodes! Kung ano-anong sinasabi mo masama, laban sa kanya! Halika rito!
Nabalitaan ni Jesus ang nangyari kay Juan Bautista at siya'y umuwi sa Galilea. Naparoon siya at tumahan sa Capernaum na nasa tabi ng dagat. At sa paglalakad niya ay nakita niya ang dalawang magkapatid na sina Simon Pedro at Andres.
Magsisunod kayo sa akin. Gagawin ko kayong mamamalakaya ng mga tao.
Opo, Panginoon. Narinig ko ang iyong pangangaral.
Iiwan namin ang lambat at susunod kami sa iyo.
At sa paglakad sa dako roon, ay nakita niya ang dalawa pang magkapatid, si Santiago na anak ni Zebedeo, at ang kanyang kapatid na si Juan. At pagdakay, tinawag din sila ni Jesus, at iniwan nila ang daong at ang kanilang ama, at nagsisinunod sa kanya.
Ingat kayo! Bahala na po kayo dyan, Ama!
Susunod kami sa iyo, Panginoong Hesus!
Ipangangaral natin ang Ebanghelyo sa mga tao. May kasama na ang ating Panginoong Hesus sa kanyang pangangaral sa lupa, dahil tinawag na niya sina Pedro, Andres, Santiago at si Juan na kapatid nito upang gawing mamamalakayan ng tao. Hanggang saan kaya sila makararating sa pangangaral? Tanggapin kaya ng lahat ang mabuting balita na dala ng Panginoong Hesus? Ano naman kaya ang magiging kapalaran ni Juan Bautista na ipinadakip ni Herodes dahil sa nasasaktan ito sa mga salitang sinabi ng una? Sa susunod, kung loloobin ng Diyos, ipagpapatuloy natin ang kwentong ito na tiyak na kapupulutan nating lahat ng aral sa buhay at pananampalataya bilang mga Kristiyano sa tunay na kahulugan nito. Ngayon, bukas, at magpakailanman. O mga kids, alam niyo na ba kung saang ilog binautismuhan si Jesus? Kung A ang inyong sagot, tama, sa ilog ng Jordan. At yan ay mababasa natin sa Aklat ng Mateo, Kapitulo tres at ang versikulo trese. Nang magkagayoy, naparoon si Jesus mula sa Galilea at lumapit kay Juan sa ilog ng Jordan upang siya'y bautismohan niya. O mga kids, abangan niyo ulit ang mga susunod pa nating trivia. Dito lang sa K N C Bible Trivia.
Talagang di masasayang ang oras natin sa panonood ng K N C, ano?
Yap! Totoo yan! Sulit na sulit!
At hindi ka maiinip dahil sa mga topic na pinag-uusapan natin.
Na may malaking kaugnayan sa ating lahat. Kaya di pwedeng hindi tayo matuto kapag nanonood tayo nito.
Siyempre naman mga kids, kasi ang lahat ng pinag-aaralan natin ay nasa Biblia.
Kaya tutok lang kayo, ha?
Kaya ugaliin nating manood ng programang ito.
Dahil sa loob ng tatlumpung minuto ng ating pag-aaral,
natuto ka na, nag-enjoy ka pa.
Kaya ano pang hahanapin niyo, kids?
Eh di, dito na tayong lahat sa
kawan ng Cordero! Alam! Bye, Mommy! Thank you sa Pixies!
Bye, Mommy!